الله أكبر. تعال يا دام آدم.
Breaking news! Iran inatake na ang mga military base ng Amerika sa Doha, Qatar. Ito ang simula ng mas malaking gulo. Dahil kung matatandaan, sinabi ni Trump na kapag inatake nyo ang mga base namin ay gagantihan namin kayo kaagad. Grabe na. Manalangin tayo para sa kapayapaan. At ngayon heto na ang buong detalyadong pangyayari. Makinig kang mabuti.
May nangyayaring seryosong balita ngayon sa Gitnang Silangan. Ayon sa mga ulat mula sa Iranian State T V, umatake raw ang Iran sa isang base militar ng Amerika sa Qatar, ang Al Udeid Air Base. Kung hindi mo pa alam, ang base na ito ang pinakamalaki sa buong Middle East. May tinatayang sampung libong sundalong Amerikano ang nakatalaga roon. Dito rin nakabase ang regional headquarters ng U S Central Command, pati na ang mga operasyon ng kanilang Special Forces. Pero ano na ba talaga ang nangyayari? Sa ngayon, wala pa tayong kompletong detalye. Pero ilang bagay ang kumpirmado. Isinara ng Qatar ang himpapawid nito. Naglabas ng babala ang U S Embassy sa mga mamamayan nilang nasa Qatar na huwag munang lumabas ng bahay. Pati mga British nationals ay pinayuhan ding mag-ingat. Isinara rin ng U A E ang ilang bahagi ng kanilang airspace. Ang mga hakbang na ito ay naglalantad ng isang malinaw na mensahe. May seryosong banta sa seguridad ng rehiyon. Bakit mahalaga ang base sa Qatar? Hindi lang basta tirahan ito ng mga sundalo. Dito rin kinokontrol ang mga operasyon ng mga drones at eroplano. Kung may mga airstrike man laban sa Iran kamakailan, malaki ang posibilidad na dito nanggaling ang command. Ano naman ang sabi ng Amerika? Sa ngayon, inaasahan ang pulong ng U S President at ng kanilang National Security Council para talakayin ang sitwasyon. Ayon sa isang opisyal ng depensa, hindi ganito kadalas gumalaw ang Iran, kaya't malamang totoo ang banta. Matatandaan din natin, ilang araw na ang lumipas mula ng pasabugin ng Amerika ang tatlong pasilidad ng Iran na may kaugnayan sa kanilang nuclear program. Mismong Pangulo ng Iran ang nagsabi kamakailan na magkakaroon ng ganti. Pero teka lang, ganyan na rin ang nangyari dati. Noong taong dalawang libo't dalawampu, pinatay ng U S si General Qasem Soleimani ng Iran, isang kilalang leader ng kanilang Revolutionary Guard Corps. Pagkatapos nun, gumanti ang Iran sa pamamagitan ng pag-atake sa ilang U S bases sa Iraq at sa mga hangganan malapit sa Syria. Pero ang response noon ay calibrated, tipong ganti lang para masabing lumaban sila, pero hindi nila pinalala pa ang tensyon. Ang tanong ngayon, ganoon pa rin ba ang magiging approach ng Iran sa pagkakataong ito? Mukhang hindi. Mas matindi ngayon ang pananalita at mas agresibo ang banta. May ilang ulat na nagsasabing nakarinig na ng pagsabog sa Doha, Qatar.
Posibleng ito ay mga missile intercepts dahil parehong may sophisticated air defense ang Qatar at ang U S. Kasama na rito ang Patriot at THAAD missile systems. Anong ibig sabihin nito para sa buong mundo? Hindi pa malinaw. Pero habang wala pang opisyal na pahayag mula sa Pentagon o sa White House, isa lang ang malinaw, delikado ang sitwasyon. Kung totoo ngang umatake na ang Iran sa isang aktwal na U S military base, ito na ang isa sa pinakamalalaking direktang pag-atake nila sa mga nakaraang taon. At gaya ng sabi ng U S Defense Department, kapag may ganti ang Iran, mas matinding ganti ang isusunod ng Amerika. Ang tanong, sino ang unang kikilos at hanggang saan ang kayang ibigay ng bawat panig? Habang patuloy na naglalabas ng impormasyon ang mga opisyal, kinumpirma na ng U S government na totoo nga ang missile attack ng Iran sa Qatar. Target raw talaga ang Al Udeid Air Base, kung saan nakabase ang halos sampung libong sundalong Amerikano. Matagal nang alam ng Estados Unidos na posibleng may ganting atake. Kaya kahit bago pa naganap ito, nagpadala na sila ng dagdag na kagamitan at puwersa sa rehiyon bilang paghahanda. Sinasabi ng mga opisyal na parte ito ng plano dahil inaasahan na nila ang magiging galaw ng Iran matapos ang airstrike sa kanilang mga nuclear sites. May video pa raw mula sa Doha na nagpapakita ng mga missile na dumadaan sa langit sa kalagitnaan ng gabi, eksaktong patungo sa base. Hindi pa kumpirmado kung ano ang naging pinsala, pero malinaw, ito na ang pinakamalaking direktang atake ng Iran sa isang U S base sa rehiyon nitong mga nakaraang taon. Ang Al Udeid Air Base ay sentro ng operasyon ng U S Central Command sa Middle East. Sa dami ng military activities na pinapatakbo mula rito, kabilang na ang mga drone strike, reconnaissance at logistical coordination, talagang kritikal ang papel nito. Dahil sa banta, ipinag-utos na rin sa lahat ng tropang Amerikano sa rehiyon na mag-shelter in place. Sa madaling salita, huwag munang lumabas, manatili sa loob ng base, at hintayin ang susunod na utos. Sa Iraq, ganoon din ang direktiba. Lahat ng tropa ay nakaalerto. Inaasahan na ng marami na gaganti ang Iran, pero hindi inaakala ng karamihan na ganito kabilis. Marami ang akala maghihintay pa sila ng ilang araw, pipili ng tiyempo, o pipili ng mas malambot na target. Pero hindi. Tumama agad sila. At malinaw ang mensahe, handa silang gumanti. Pero ang mas malaking tanong ngayon, ano ang magiging tugon ng Amerika? Kilala ang Estados Unidos sa mabilis at malakas na sagot sa anumang banta, lalo na kung tropa na nila ang tinarget. Kaya posibleng mas matindi pa ang kasunod, isang panibagong airstrike, isang cyber operation o isang buong military escalation. Ayon sa pahayag ng Pangulo, kapag umatake ang Iran, ang ganti ng Amerika ay mas malaki at mas mabilis kaysa sa unang gabi ng pag-atake. At sa ngayon, kasalukuyang nagpupulong ang Pangulo at ang kanyang National Security Team para pag-usapan kung anong hakbang ang susunod. Nandoon na rin ang direktor ng National Intelligence, si Tulsi Gabbard, at ilan pang matataas na opisyal. Sa kabila ng mga babala ng Amerika, tila hindi natakot ang Iran. Ang sagot nila, direkta, missile, target, pinakamalaking base ng Amerika sa buong gitnang silangan. Ngayon, ang buong mundo ay nakatingin.
Hinihintay kung ano ang susunod na galaw at kung saan ito maaaring humantong. Habang patuloy ang pagkumpirma ng mga detalye, sinabi na ng mga opisyal ng U S na nakahanda na sila sa ganitong klaseng banta. Ayon sa kanila, alam na nila na may panganib na darating ang ganting atake mula sa Iran simula pa nang inutos ni President Trump ang pag-atake sa mga nuclear facilities ng Iran. Dahil dito, nagpadala na sila ng military equipment at assets sa rehiyon bago pa man tuluyang umatake ang Iran. Isa itong patunay na may contingency plans na ang U S military. Hindi sila nagulat, pero hindi rin nila minamaliit ang sitwasyon. Sabi pa nila, may sapat na air defense ang Qatar para ipagtanggol ang kanilang himpapawid. May mga sistema gaya ng Patriot at iba pang interceptor missiles na nakadeploy. Ngunit kahit may depensa, hindi pa rin maiwasan ang matinding pag-aalala, lalo na't malinaw na mismong mga tropa ng Amerika ang pinupuntirya. Dahil dito, lahat ng U S troops sa buong Middle East ay inutusang manatili sa loob ng mga base. Ibig sabihin, nasa full alert status sila ngayon. Sa Iraq, ayon sa mga ulat, naramdaman na rin ang tensyon. Alam ng lahat na may paparating na, pero inakala ng karamihan na maghihintay pa ng ilang araw ang Iran bago umatake. Ang akala nila, pipiliin ng Iran ang tamang timing para sa ganti nila. Pero hindi iyon ang nangyari. Hindi sila naghintay. Umatake sila agad at mismong sa pinakamahalagang base militar ng U S sa rehiyon. At gaya ng sinasabi ngayon ng marami, hindi lang ito simpleng banta, isa na itong totoong laban at hindi pa natin alam kung saan ito patungo. Sa dami ng mga base ng Amerika sa Middle East, natural na ang mga nasa Gulf region ang unang target, gaya ng Qatar na sobrang lapit sa Iran at matagal ng sentro ng operasyon ng U S sa rehiyon mula pa noong panahon ng post nine eleven. Pero may mga umasa rin na baka sa Iraq unang umatake ang Iran, lalo na sa Ain al-Assad Air Base na ilang ulit nang naging target ng mga milisya na kaalyado ng Iran. Sa ngayon, tinatayang nasa apatnapung libong sundalong Amerikano ang nasa buong Middle East. Karamihan ay nasa malalaking base, gaya ng sa Qatar, pero may ilan din sa mas maliliit na outpost sa Iraq at Syria. Noong unang bahagi ng taon, sinabi ng U S na babawasan nila ang bilang ng tropa sa Syria sa isang libo na lang. Pero tila hindi pa ito tuluyang naisakatuparan. At dahil mas maliit ang mga base roon, mas kaunti rin ang depensa ng mga tropa doon kumpara sa mga base sa Gulf. Ang iba marahil ay maaalala pa, noong taong dalawang libo't dalawampu, nang inutos ni Donald Trump ang pagpaslang kay General Qasem Soleimani, isang mataas na opisyal ng Iran. Sa ganti, mismong Iran na ang umatake sa U S base sa Iraq, hindi na gumamit ng mga proxy group. At ngayon, tila ganoon na naman ang sitwasyon. Pero iba ang tanawin ngayon.
Marami sa mga dating proxy ng Iran ay humina o tuluyang na-neutralize. Sa Syria, si Bashar al-Assad ay halos wala ng kontrol na gaya ng dati. Sa Lebanon, humina na rin ang impluensya ng Hezbollah matapos umatras ang kanilang pinuno sa gitna ng Israeli operations. Kung titingnan mo, sunod-sunod na nawalan ng lakas ang mga kaalyado ng Iran sa rehiyon mula pa noong October seven attacks. Dahil dito, napilitan ng Iran na kumilos ng direkta. Hindi na sila dumadaan sa proxy, sila na mismo ang umatake. May mga ulat na nagsasabing ginamit ng Iran ang halos kalahati ng kanilang long-range missile capability para sa ataking ito. Malalakas ito, sapat para tumama sa mga target sa Gulf region gaya ng Qatar. Pero kahit maraming missile ang ginamit, may natitira pa silang mga rockets at attack drones na kayang umatake sa mas malalapit na lugar gaya ng Iraq at Syria. Ang layunin ng Iran, magpakita ng lakas sa sarili nilang mamamayan. Sa kultura ng rehimeng ito, ang Amerika ay tinuturing nilang malaking satanas, habang ang Israel naman ay ang maliit na satanas. Kaya kahit papaano, kailangan nilang ipakita sa loob ng bansa na hindi sila nagpapaapi. Sa dami ng protesta sa Iran nitong mga nakaraang buwan, malinaw na nangangamba rin sila sa sarili nilang mamamayan. Kaya't kahit limitado lang ang kayang gawin, kailangan nilang maglabas ng mensahe. Lumaban kami, pero ayaw rin nilang lumampas sa linya. Dahil kung masyado silang gaganti, baka bumagsak mismo ang kanilang rehimen. Ayon sa kanilang Supreme National Security Council, pantay lang daw ang bilang ng missiles na ginamit nila sa bilang ng bombang ginamit ng U S sa mga nuclear site ng Iran. Ibig sabihin, malinaw. Kung ano ang inatake nyo, ganoon din ang ganti namin. Pero ang tanong, totoo ba ang sinasabi nila? Ayon sa Qatar Defense Ministry, na intercept ng kanilang air defense ang missile attack. At kung totoo ito, ibig sabihin, hindi naging matagumpay ang tinatawag ng Iran na destruction ng Al-Udeid Air Base. Sa totoo lang, hindi nakakagulat kung sasabihin ng Iran na tagumpay ang kanilang atake, kahit hindi. Kailangan nila ng magandang kwento para sa kanilang domestic audience. Kailangan nilang maipakita na lumalaban sila. Kahit pa hindi totoo ang pinsalang dulot, ang narrative ang mas mahalaga sa kanila. At para sa mga kaalyado nilang natitira sa mga lugar gaya ng Lebanon, Syria, at iba pang bahagi ng Arab world na sumusuporta pa rin sa Iran, mahalagang makita nilang buo pa rin ang tapang ng Islamic Republic. Sa huli, nakasalalay sa susunod na mga oras kung ano ang magiging tugon ng Amerika. Sa isang panig, gusto ng Iran na magpakita ng lakas. Sa kabilang panig, may pahayag na galing mismo sa U S leadership. Kapag may ganting ginawa ang Iran, mas matinding ganti ang isusunod ng Amerika. Sa mga nakaraang araw, sunod-sunod ang mga pag-atake ng Israel at Amerika laban sa mga kaalyado ng Iran. Marami sa kanila ang nawasak, kaya ngayon nasa alanganin ang Iran, kailangan nilang gumawa ng hakbang, pero kailangan din nilang manatiling ligtas. Ang tanong ngayon, ano na ang susunod nilang gagawin? Noong taong dalawang libo't dalawampu, Nang gumanti ang Iran sa pagpatay kay General Qasem Soleimani, calibrated ang naging atake nila sa Iraq. Hindi ito full-scale retaliation, isang mensahe lang na nagsasabing gumanti kami. Pero hindi na nila ito sinundan. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi na sila nagpatuloy noon ay dahil nagkamali sila at nasabugan ng isang Ukrainian passenger plane. Mahigit isang daang sibilyan ang namatay at doon sila biglang umatras. Natakot na baka sumabog ang sitwasyon laban sa kanila mismo. Pero kahit ngayon, may kakayahan pa rin ang Iran. Kahit pa sinasabi ng ilan na kalahati ng kanilang missile launchers ay nawasak na, marami pa rin silang natitirang armas. At kung magpatuloy ang pag-atake, lalo na kung ang target ay mga base sa Iraq, Bahrain o iba pang U S outposts, tiyak na may tatamaan. At yan ang mahirap. Kapag may tinamaan, kailangan gumanap ang Amerika. Paulit-ulit nang sinabi ni President Trump noon, kapag umatake ang Iran, mas matinding lakas ang isusunod na ganti ng Amerika. Kaya kung totoo man na umatake ang Iran, kailangan ng Amerika na patunayan ang mga banta nila. Ayon sa ilang analyst, sinadya raw ng Iran na limitahan ang bilang ng kanilang missiles. Pinantapat lang daw nila ang dami sa bilang ng bomba na ginamit ng U S laban sa Iran. Pero ito raw ay questionable dahil kung totoo, dapat labing apat lang ang ginamit. Pero ayon sa ulat, maaaring umabot sa pitumpu o walumpu ang aktwal na bilang. Kung ganoon nga, mukhang ang mensahe ng Iran ay malinaw. Kailangan naming gumanti. Hindi kami pwedeng manahimik, pero hindi rin kami magpapasabog ng gulo. May isa pang detalyeng napansin ng mga eksperto. Ang dami ng missiles na nakuhanan sa video sa Doha. Pero ang totoo, karamihan sa mga yon ay interceptor missiles. Hindi lahat ay galing sa Iran. Gumagamit kasi ang U S at Qatar ng tinatawag na shoot, shoot, look, shoot doctrine. Ibig sabihin, sa bawat isang incoming missile, dalawang interceptor ang pinapalipad. Kaya kung may limang missiles lang na papasok, posibleng makakita ka ng sampung sabay-sabay na umaakyat. Pero hindi ibig sabihin yun, sampu ang umatake. At ang isa pang mahalagang punto dito, kapag umatake ang Iran sa U S base sa Qatar, technically, umatake rin sila sa Qatar mismo. Ganon din kung umatake sila sa U A E o Saudi Arabia. Ito ay isang deklarasyon ng giyera laban sa mismong mga bansang iyon. At dito nagkakaroon ng bagong komplikasyon. Dati, kailangan pa ng Amerika ang pahintulot ng mga bansang ito para makilos sa rehiyon. Pero ngayon, kung sila mismo ang tinarget, malamang ay mas bukas na sila sa tulong mula sa Amerika. Sa madaling salita, mas pinadali pa ng Iran ang trabaho ng Amerika dahil kung dating neutral ang ibang bansa, ngayon parte na sila ng laban. Sa gitna ng tumitinding tensyon, kitang-kita na ngayon ang mga pagsabog sa langit ng Doha, malapit sa U S military base sa Qatar. Kasabay nito, kinumpirma na nasa pulong ang Pangulo ng Amerika kasama ang kanyang mga top military at security advisors sa White House. Ang meeting na ito, ayon sa orihinal na schedule, ay dapat sa Oval Office. Pero dahil sa biglaang pag-atake, inilipat ito sa Situation Room, isang palatandaan kung gaano kabigat ang sitwasyon.
Ayon sa mga opisyal ng administrasyon, binabantayan na talaga nila ang mga banta mula sa Iran, lalo na matapos ang mga naunang pahayag ng Iran na kapag may strike, may ganti. At ganoon nga ang nangyari. Sinabi na ng Pangulo sa kanyang social media post na bukas pa rin sila sa diplomatikong pag-uusap. Pero malinaw rin ang babala. Kung susunod pang umatake ang Iran, mas malala at mas mabilis ang aming sagot. Ang mensaheng ito ay inulit mismo ng Chairman of the Joint Chiefs at ng Secretary of Defense. Ayon sa kanila, kung tutugon pa ang Iran, isa raw itong malaking pagkakamali dahil mas matindi ang magiging ganti ng Amerika. Pero habang pinag-uusapan ang military response ng Amerika, may isa pang malubhang banta mula sa Iran, ang pagsasara ng Strait of Hormuz. Ang strait na ito ay dinadaanan ng halos dalawampu porsyento ng oil supply ng buong mundo. Kaya kung isasara ito, tiyak na magkakaroon ng pandaigdigang krisis sa langis. Hindi lang Amerika ang maaapektuhan, lalo na ang Europe at Asia. Ayon sa ilang analyst, posibleng sinadya ng Iran ang pag-atake sa Qatar bilang theater o palabas para maipakitang lumaban sila. Pero alam nilang most likely ay ma-intercept naman ang mga missile. Isang galaw na pwedeng ibenta sa sarili nilang mamamayan, ngunit hindi sapat para sumiklab ang buong digmaan. Pero iba ang epekto kung isasara nila ang Strait of Hormuz. Kapag ginawa nila ito, totoong pinsala ang maidudulot nila sa global economy. Doon, mapipilitan ng mga European leaders na kumilos, lalo na yung mga dati nang gustong makipagkasundo sa Iran bago pa man inutos ng Amerika ang pag-atake sa mga nuclear facility nila. Ngayon, maaga pa para sabihing tapos na ang galaw ng Iran. May mga ulat na posibleng may iba pang U S bases sa Gulf region ang magiging target, gaya ng sa Iraq, kung saan ilang beses nang umatake ang Iran noon. At totoo rin, matagal nang inalis ng Amerika ang ilan sa mga military aircraft mula sa Al-Udeid base bilang pag-iingat. Ayon sa mga ulat, tatlumpung eroplano ang inilipat na sa iba't ibang lokasyon. Bukod pa diyan, may isa pang aircraft carrier na dumating na rin sa rehiyon. Ang mga ganitong barko ay may kakayahang magdala ng hanggang anim na pung fighter jets, sapat para sa anumang biglaang operasyon o tugon. Lahat ngayon ay nasa edge. Alam nilang delikado ang sitwasyon dahil kung may isang missile na makalusot at may isang sundalong Amerikano na mamatay, malamang ay sasabog ang isang mas malawak na digmaan. At doon natatakot ang lahat na ang isang simpleng ganti ay mauwi sa isang hindi na mapipigilang gulo. Ngayon, habang tahimik pansamantala ang sitwasyon matapos ang interception ng mga misil, umaasa ang mga opisyal ng Amerika na sana ito na ang huling bugso. Isang beses lang, kayang harangin, kayang pigilan. Sana, calmer heads prevail, na huwag nang sumunod pa ang mas matitinding hakbang. Pero sapat na ba ito para sa Iran? Sapat na bang nasagot na nila ang pangangailangan ng kanilang pamahalaan na gumanti? O may pressure pa sa kanila na gumawa ng mas malaki?
Ang sagot, wala pang kasiguraduhan. Hindi pa natin alam kung susunod na target ay ang mga U S bases sa Iraq o baka naman ang Fifth Fleet ng Amerika sa Bahrain, lalo na't naglabas na ng abiso ang Ministry of Interior ng Bahrain na manatili sa loob ng mga tahanan. Kung totoo ito, malinaw, isang malaking hakbang na ito patungo sa eskalasyon. Mahalaga rin ang magiging ulat sa pinsala. Kung may nasaktan o kung may namatay na sundalo, tiyak na mas matindi ang magiging sagot ng Amerika. Pero isa pa ang nakakatakot. Nakasalalay din ang lahat sa desisyon at mood ng Pangulo ng Amerika. Kung sa tingin niya ay suicidal ang naging galaw ng Iran, maaaring umabot sa mas matinding tugon. Sa ngayon, pinadapa na ng Israel ang maraming bahagi ng militar ng Iran. Ang kanilang mga lider, pinaslang. Ang kanilang puwersa, halos wasak. At ngayon, kontrolado na rin ng Israel ang himpapawid ng rehiyon. Kaya maaaring totoo na gusto lang ng Iran na makapagsabi sa sarili nilang mamamayan na lumaban kami. Isang face-saving move lang ito. Hindi talaga para makipagdigma, kundi para sa panloob nilang politika. Pero ang babala, kapag gumanti ang Amerika, maaaring magkaroon ng mas malalim na epekto, hindi lang sa Iran, kundi sa buong rehiyon. Mula sa isang lokal na sagupaan, maaaring lumawak ito bilang isang rehiyonal na digmaan. At kapag nangyari yan, maraming bansa ang madadamay. Maaaring pumasok ang mga milisya sa Iraq, ang tinatawag na Popular Mobilization Units. Posibleng tumulong ang Hezbollah na aktibo na naman nitong mga nakaraang araw. At kung patuloy na tatargetin ng Iran gamit lang ang mga airstrike, pwede pa yung kontrolado. Pero kapag may mga nagsimulang magmungkahi ng mas matinding aksyon, gaya ng pag-atake sa lupa, full military invasion o economic blockade, ibang usapan na iyon, ibang antas na ng digmaan, at sa puntong iyon, hindi na lang Amerika at Iran ang maghaharap, kundi halos buong gitnang silangan.